Yan, so hello everyone, it's me again, Kuya Daniel. So medyo nag-iba tayo ng linya ngayon. Uh, for the meantime lang ha, uh, magiging gra- T N V S <laughs> driver muna tayo. So ano muna tayo? Uh, nagpahinga muna tayo sa corporate world. Pero babalik din tayo dyan. Medyo kailangan ko lang tulungan yung asawa ko sa business kasi medyo baka malugi kami. Okay? So ganito yan. If you are a T N V S uh, driver, so kung gano'n mong uh, company yan, uh, one of the problem o problems na kinakaharap ng isang driver o kahit na taxi driver pa nga o jeep pa yan eh. Pero let's be specific, sa T N V S na lang tayo, is yung gas consumption. Okay? So, most na kinukuha ng mga uh, owner o yung mga operator today, kasi malaki ang discount para hindi rin pagod yung driver, is yung C V T na yung kinukuha nila sa sasakyan. So, ano ibig yung C V T? Continuous Variable uh, Timing. So, ibig sabihin automatic transmission siya. So, meron lang nadagdag dun sa ano, sa gear natin, no? Medyo na parang babay na ako. Kasi, guys, ganito ah, very practical na mag-automatic transmission tayo ngayon kasi napaka-traffic sa Maynila. And uh, ako nga lang na eighty na yung gamit ko, automatic transmission to gamit natin Vios, napapagod na ako. <laughs> Grabe. Napapagod ako, grabe. May isang beses nag-drive ako twelve hours. twelve hours din akong tulog. Hindi na nga ako nakapagsimba eh. Totoo lang. Dahil na, napagod na ako, tinamad na ako. So, imbis na magbiyahe rin ako nung linggo na yon, wala, tinulog ko. So, again, huwag kayong magbabiyahe ng napakatagal. Hanggang ten hours lang, promise. Wag, mabubugbog masyado katawan nyo, baka mapaaga kayo. Baka yung kikitain nyo, mapunta lang sa, ano, sa pang-ospital. So, dako tayo, no? So, yung nga, gas problem ang problema natin. Per day, ah, so far, ang pinakamalaking kinarga ko sa, ano, sa sasakyan ko is one thousand pesos. Okay, yun yung twelve hour, nag twelve hours ako. So, ano ba yung mga pwede natin gawin para maging matipid tayo sa consumption ng ating uh, gasolina? So, if nagbabiyahe tayo ng umaga, ang pwede natin gawin, bili ka ng electric fan na pangkotse. Bili ka sa harap. So actually, meron akong electric fan dito sa headrest ko eh. Meron ako dito sa likod ko. Tsaka meron din ako dito sa driver side, sa passenger side. So nasa ano lang yun, two hundred isa, so four hundred pesos. So Meron din akong isang binili pa, ah, car inverter kung tawagin. Yun yung merong extension cord na sinasaksak sa tawag dito sa cigarette lighter ano natin dito, twelve volts. Tapos ah, dun, doon ko sinasaksak yung additional U S B kasi ang U S B outlet lang natin dito, isa lang, yung nasa radyo. So para makapagsaksak pa tayo ng uh, isa pa, bumili ako ng ganun. So ang advantage din nun guys, kasi yung meron siyang twelve volts na outlet eh. Okay? Advantage nun, yung charger mo sa sasakyan, doon mo na isasaksak para ano siya, ah, mas mabilis yung charge. Kasi kung aasa ka sa power bank mo, mauubos yan. So kung aasa ka lang din dito sa tawag dito, sa U S B outlet dito sa nakalagay sa radio, mabagal mag-charge yan. So mas mainam na bumili ka ng twelve volts din para hindi, kasi sa totoo lang, ang ating mobile data malakas din makaubos ng ano yan, ng battery yan. So sa isang araw halos nak- nakakadalawang full charge ako. Pero yung pangalawang full charge ko, kinabukasan ko na rin nagagamit ha. So syempre ma- maano naman din yung ito, yung dalawa kasi phone natin eh. So pag nag, pag medyo nag-aalanganin yung isa, doon naman ako sa isa gagamitin. Para palitan lang, para hindi rin nabubugbog yung phone ko. So ayun. Yun, yun yung isa kong number, isa kong tip ha. Bumili kayo ng car pan. So ang car pan ko ngayon na gamit, isa, dalawa, tatlo, apat actually. Meron pa ako nandun oh, sa may likod, sa may back glass na solar pan. So hindi ko lang na on ngayon dahil nagbiya, excuse me, nagbiyahe lang kagad din ako. Okay? So number one yun. Number two, guys, huwag kayong masyadong maapak sa gasolina, sa acceler- accelerator natin. Kalma lang. Actually, um, sa sobrang metikuloso ko sa bagay na yan, so mat- matipid. Kahit pwede ako magpatakbo ng sixty sa kalsada, no, sa mga ibang kalsada rito, pero hindi, hindi palagi na nakapagpatakbo ha. forty lang ang takbo ko. Nagpa forty lang ako, hindi ako masyadong mabilis. Nagsi sixty lang ako pag talagang clear yung daanan. Ayan. Napansin ko medyo nagmamadali yung kliyente. Eh, ha, kailangan ko makisama sa kanila para hindi naman nila ako bigyan ng mag- uh, pangit na feedback. Okay?
Ito ng ilong ko, haba kasi ng buhok. Haba ng buhok ko sa ilong eh. So yun po ha. Then, iwasan na natin maglagay ng maraming gamit sa likod. Ilagay nyo lang kung ano yung mga kailangan nyo. Actually, meron na akong isang litrong tubig sa likod. Dahil kanina napakinabangan ko nung sumakit yung tiyan ko. Nandiyan ako sa may shoutout to U S T guard na pina-C R ako dun sa C R nila. Na wala, actually dun, dun siya, dun siya sa may emergency room eh. Ma-share ko lang, no. Pinakikiramdaman ko kung meron bang multo, wala naman. So, ayaw nila magparamdam sa akin. Pero minsan nagpaparamdam, nahalo ako tuloy ng ghost story to. Anyway, ah, huwag kayo masyadong maapak sa gas. And sanayin nyo na huwag kayong ano, bomba ng bomba, ha? So, yan yung dalawang tips natin para makatipid kayo sa gas. Pero number one na nakakapagpatipid sa atin talaga yung ano, yung electric fan. Ang laking bagay. Kasi number one lang yung blower ko, tapos nakatodo yung aircon ko. And ang ramdam mo, pag number two yung fan mo, car, yung blower, ano ko, ramdam na ramdam mo yan. Makonsumo siya sa gas. Kaya ano tayo lang, uh, chill lang tayo. Okay? So, yan yung dalawang tips natin para makatipid ka sa gas consumption mo. Okay? So, see you on my next vlog.